Ha? Halika dito. Ay, may dumi ka sa mukha.
Ha?
May dumi ka sa mukha, oh. Ang dumi ng mukha mo. Saan ka nagpunta? Buhatin mo nga daw kung malakas ka. Buhatin mo. Sa likod mo. Ba, lakas ah. Tapos lakad ka pa ganun. Tapos balik ka. Anong Tagalog ng ano? Bridge.
Tulay.
Ang Tagalog ng ano? Insane.
Baliw.
Pagkain ng aso?
Oo.
Tapos pasok ka. Bigla ka sa lampak dyan. Labas mo dila mo. Tabigin mo. Palayo. Oh, tabigin mo. Tabigin mo palayo. Ang Tagalog ng thank you.
Salamat.
Ang Tagalog ng thank you.
Salamat.
Tapos alis ka na.
Alis na ako.
May nakita akong babaeng parang may sayad, kaya agad ko siyang tinawag para painumin at bigyan ng pera pangkain. Tinanong ko sa kanya kung saan siya nakatira at ang sabi niya, at siya daw ay, at doon ko na nalaman na siya pala ay pagala-galang baliw, nakakaawa naman.
Tulay. Baliw.
May dala-dala pa siyang pagkain ng aso. Tinanong ko kung pagkain niya yon, ang sabi niya.
Oo.
Nakakaawa naman pala talaga tong baliw na to, kaya gusto ko siyang tulungan. Kaya agad ko siyang pinapasok. Maya-maya nagulat ako, bigla siya naglupasay at dumila-dila. Inabutan ko siya ng tubig at ang ginawa niya, grabe, nakakatakot, baliw talaga. Pero gusto ko pa rin siyang tulungan, kaya inabutan ko siya ng pera at ang ginawa niya, bigla ko napagtanto na may iba siyang gusto. Kaya naisipan ko na abutan siya ng paborito ng mga katulad niya. Buti na lang may rugby pa ako.
Salamat.
At nalaman ko na iyon pala talaga ang gusto niya, nang hingi pa ng plastic.
Salamat.
Grabe, ang sarap sa pakiramdam pag nakakatulong. Sana ma-inspire kayo. Hanggang sa tuluyan na siyang umalis. Paalam!